Nilagay na sa ilalim ng Code White Alert ang mga ospital na nasa ilalim ng Department of Health at uh, health facilities sa Calabarzon region hanggang sa araw po ng Linggo, twenty-seven ng Oktubre. Ang Code White ay ibig sabihin tumutukoy ito doon sa kahandaan ng mga medical personnel sa mga ospital at health offices para naman magbigay ng kaukulang health services. Kaugnay nito, ayon nga kay Department of Health Assistant Secretary Ariel Valencia, hinihimok ang lahat ng mga probinsya sa Calabarzon region na itaas ang uh, Code White Alert uh, sa kanilang nasasakupan bilang tugon na rin sa posibleng epekto ng bagyo alinsunod sa sitwasyon sa kanilang areas of responsibilities. At uh, samantala, muli namang nagpaalala ang Department of Health sa publiko na maaaring uh, tumawag sa telekonsulta hotline para magpakonsulta kung uh, mga naapektuhan ng kalamidad at uh, hindi makapunta doon sa mga Uh, consultation areas at makakakuha naman ng gabay doon sa dapat na gawin sakali man na hindi maiwasan na lumusong sa baha o kaya nababad sa ulan na dala pa rin ng bagyo o kaya ay nakakain o nakainom ng tubig na kontaminado dulot pa rin ng masamang lagay ng panahon at mga pagbaha na naitatala at nakakaramdam ng sintomas ng iba't ibang karamdaman at uh, maaari po itong ikonsulta doon sa telekonsulta na inihahandog naman ng Department of Health. Agad ring uh, uh, magtanong doon sa uh, pinakamalapit na health facility para sa wastong reseta ng gamot kung sakasakali. Sa panig naman ng Department of uh, Social Welfare and Development, una nang tiniyak ng ahensya na may nakalatag na preparedness at uh, yung mga lugar doon sa mga daraanan ng bagyo ay uh, inihahanda na. Inatasan na rin mga kabombo ng uh, Assistant Secretary, uh, Disaster Response Management Group Head na si Irene Dumlao ang uh, Department of Social Welfare and Development uh, Regional Directors sa mga apektadong lugar na maghanda para naman sa pagtulong at pagbibigay ng relief assistance sa mga nasalantang residente.